Kol, muipon akong bugoy. Sa musugot ka o sa dili.
Okay ra pa, gwapa man di ay.
Ay, unsa pa'y mahimo na to, anak. Paipuno na lang yun na. Kana pa, nga naay tiglungag diri.
Uy, pasensya na pero makikipon na gyud ko nimo. Ay, diya ada ila bugoy. Ay, tura iyang papa o nanugway kabaw. Kol, unta di ka masuko sa akong desisyon. Muadto na ko be. Wow, butan na gid sa akong ugangan, oy. What? Hala, gwapuha sa ilang kanal, oy. Limpyo kaayo ba? Adto sa ko, oy. Hala, kakuyo sa tulay. Murag buko-buko sa anay. Tawgon na o siyang kolbe. Kal! Maing buntag!
Uy pa, na si Bembe ba?
Wala ang una og gidi ay. Renz. Asa imong kuya? Ngano man ang nagdala man nagbag?
Pa, basig diri na nimo puyo.
Anak gid siguro. Unsa man tawo ni sila oy.
Kol, muipon akong bugoy. Sa musugot ka o sa dili.
Okay ra pa, gwapa man di ay.
Ay, unsa pa'y mahimo na to, anak. Paipuno na lang yun na. Kana pa, nga naay tiglungag diri. Tabangi. Tabangi kay ang bag.
Huwag na akong bag pa.
Tilan nimo lang oy.
Ay, salamat. Oo, kung dili mo butan kul ba?
Butan mi oy. Bisan pobre mi. Pero nagrespeto mi.
May gani ko.
Labi na ikaw kay babae.
Nay uban ko loy palayason ra.
O gani no. Ah, nanay nana nga batasan?
Naa oy.
Sa syudad naman siguro diri sa mua nga mga maayo man kaayo mi.
Lahi man mi diri ah.
Lahi ra gyud ang taga-bukid kol.
Lahi mi diri. Mao gani no. Pero wala jud tay tarong silingan diri lang ha. Sinsa na jud kayo, wag yung mga tarong silingan nimo diri.
Nasagdi ra kol. Nadako man ko nga pobre.
Ay, probinsya po na inyo ha dito sa
Kung una, dito ko sa probinsya niya, nibalhin ra ko sa syudad.
Ay, ayo. Renz. Murag naa kay kauban ri katsika-tsika ba. Unya. Diyan sa tamo diri ha. Lang, sulod na dito, Renz. Kay tawgon sa nako sa kuya.
Ah.
Sige na, dala na lang ni diha oh.
Be.
Sige. Tawgon sa nako sa kuya.
Ya! Woo! Kuya! Nanatay kauban babae! Last game time! Diri na na mo puyo!
Ay, salamat. Wala suko si Papa. Adto na ko be. Pa, minyo na jud ko ani.
Natim, diyan sa tikapi ma, kay mangita kong sudan.
Okay, Renz.
Pa, pasaylo ako pa.
Ngayon kag pasaylo. Pastilan. Ngun ana man jud na maminyo man jud ta. Normal ra na. Dawata na lang na. Kay ngano man. Na in love man na sa imuha. Ay naghilak-hilak. Sayang kagwapo. Ay nang purong be. Pastilan ay si hilak-hilak dia. Ikaw, ato anas pimbim dito.
Oy, Bim, kumusta na?
Ikaw ba? Nagtagba ko pangita sa inyong balay. Bukid man ay kay ne.
Okay ra nay. Now, pugog syudad.
Namiss gyud ka ba? Napuka sa inyong nawong oy.
Bim, pasensya na ka ha. Wala man gud may kwarta gud. Mao nang wala mi kadto sa inyong balay.
Okay ra na oy. Alagway kwarta goy, basta butan kag pamilya.
Pa, kadungog gato.
Uy, bilib gyud kong angkol ba? Wa gyud siya nasuko.
Alangan, nang pa lang nimo, but ana.
Uy, uhawa na uy. Asan yung tubig dire?
Pa, asa gani atong tubig na to pa?
Tubig. Katong tubod ba dito, katong naitubo, nga katong gamay, dito daplin sa kanal. Na dito. Wala pa mo ko kakabugod.
Pa, pwede mi mo adto dito?
Papa papa man.
Ay, nagsingit diha.
Goy, goy, goy. Ampingi na ha. Kay basig na ibitin diya ba sa mga dalan.
Pa, ako rin bahala ni pa. Magilamos pud ko.
Kuya, may tag seryosohon nimo na. Dili para sa uban. Bisag naa nay asawa, naa nay anak. Ngita gyapon lain. Nakabuntis gyapon lain. Di ko gusto mag-inana mo. Unta, padayon inyo ang relasyon.
Ay, sus, pastila ni bayana. Ipon ka kuya. Nag-uba na jud ah. Sipyat jud kang bayhana ka. Tangkong-tangkong jud ka. Diri jud ni ipon. Pastila na lang.
Uy, Rins, unsa day na?
Kane? Tangkong para sudan ninyo unya.
Ay, mao ba?
Oh.
Unahan sa mi ha.
Oh. Tubig. Di ka mukaon, pas mo juga.
Guy, asa man tong tangkong? Kaon to?
O Bim, mo to ang ginagulay na mo.
Ah, murag karon pagyugo ka sulay anak ba?
Ah, basta katilaw ra lagi ka to. Tara na. Bim, nana oh.
Hala, hinduta oy.
Kuya, wag gyud nimo sa Ginoo oy.
Yani no.
Tara na.
Bim, salamat ha. Nisali ka sa ako ha.
Basta ikaw, Guy.
Nako story sa imo ha. I love you.
Sure na na. I love you pod.
Pa, makapo na jud ka.